Pinagpalang araw, pinagpalang buhay po sa ating lahat. Ngayon po tayo ay nandito bagamat busy po tayo sa mga dapat nating gawin. Kauwi lang po natin kanina sa galing sa simbahan. Pero ngayon kasi ay Sabado sa Pilipinas. May gawain po at ako po ay talagang very touching po kapag may mga patotoo. Dahil dito po sa patotoo, dito po ako inakay ng ating Panginoon. At gusto ko po sa aking pagre-record po ng mga buhay na patotoo or mga inspirasyon, ito po ay magbibigay nawa ng pag-asa sa mga nakikinig at nanonood. Ang gusto ko pong i-re-record ngayon, ito na-record ko na yan sa buong grupo. Ang gusto ko pong i-record ngayon, special record, itong isang sister po natin na nagtrabaho sa Japan pero nag-decide siya na umuwi ng Pilipinas para mag-serve kay Yahweh El Shaddai. At pati yung asawa niya, nagkaisa sila. Tingnan po natin, pakinggan po natin kung ano po ang himala ng mag-asawa na nagkakaisa sa panalangin. Ang ganda po.
Ng Diyos, purihin ang Panginoon. Ay isang mapagpalang hapon po sa ating mga kapatiran, sa ating punong lingkod, sa kanyang buong pamilya at higit sa pinaalala sa akin ng Panginoon na panibagong buhay.
Ayan, siya po yan. Pakinggan po natin, pakinggan po natin.
Ang isi-share ko lang po sa inyo ay ang tungkol sa pag-iikapu. Mga 3 years, ang ikapu ko po ay hininto ko po dito ibinigay. Ibinigay ko po sa prayer group namin dahil ang mga namumuno po ay wala po talagang mapagkukunan. Year 2023, nasa bansang Japan ako. Sabi ko sa Diyos, Lord, ayoko na rito. Bumalik, gusto ko nang bumalik sa Pilipinas at paglilingkuran kita. May tinig akong narinig, anak, yung ikapu mo, ibalik mo sa ambel. Sabi ko, Lord, eh paano yun? Eh yung brother husband ko, hiningi ko rin sa'yo na wag na magbarko para magkasama kami. Sabi ng Panginoon, yun nga eh, magkasama kayo pero pumupunta ka dito. Pero sabi ko, paano po yung pagsusuporta ko sa gawain dahil ayoko talagang isara yun. Dalawang prayer group po na ginagamit kami upang suportahan ang gawain sa amin. Alam mo po, napakabuti ng Diyos. 2 years na na laging tagumpay ang anibersaryo na walang trabaho ang brother husband ko. Binigay lang sa akin na karunungan ng Diyos na sabi niya sa akin habang nasa bansang Japan ako, magtinda ka ng suman. Kaya yung mga suman na nabibili nyo, pinagpala kayo. Dahil doon po yun inilalagay ko. Kaya salamat sa Panginoon. At pangalawa po, Salamat sa Diyos. Dahil nung nasa barko ang brother husband ko, hindi ko iniintindi for financial. Pero sabi ko, Lord, hindi po ako dito masaya. Kaya humingi ako sa Diyos na ibalik ang asawa ko sa Pilipinas at alam ko, Panginoon, hindi mo kami pagkukulangin. Hiningi ko rin sa Kanya na bigyan niya ang mga anak ko ng scholar at ibinigay niya yon. At salamat sa Panginoon, wala man trabaho kami, hindi kami nagkukulang, sobra-sobra pa at nakapagbibigay pa ako sa mga kapatid ko, sa mga kapatiran na humihingi. Alam niyo po, marami pong madalas ako dinadalaw ng Panginoon na may kumakatok sa pintuan namin. At ito'y nabibigyan namin. Kumbaga, sinusubok ako ng Panginoon hanggang saan ang aking puso na patuloy maipakilala na siya ang patuloy kong kasama, na siya ang lagi kong kasakasama.
Amen.
At ang lahat ng ito, ibinabalik ko ang papuri at pagluwalhati tanging sa pangalan ni Yahweh El Shaddai. At masasabi ko, mas kagamit-gamit kami ng ating Yahweh El Shaddai. Bagamat wala ng trabaho ang aking brother husband, ang mga anak ko patuloy ang magagandang trabahong ibinigay sa kanila. To God be all the glory.
Praise the Lord.
Praise God. Alam niyo po, Sister Angeli, naniniwala ako ng lahat ng bagay ay nangyayari sa kapahintulutan ng Diyos.
At maganda ang plano ng ating Panginoon.
Amen.
Kaya lahat na nagtitiwala sa Diyos ay hindi nabibigo.
Amen. Thank you, Lord. Salamat po sa Diyos.
Salamat sa ating Diyos na buhay. At ang susunod po,
Yan po, napakaganda po ng patotoo ng ating sister. Ito po, praise the Lord, praise the Lord. Dadagdagan lang po natin, ano, dahil ito po ay tungkol sa ikapo, praise God. Alam niyo po, nung unang panahon, ang ikapo ay talagang iniiwasan ko yan. Nung nasa bansang Taiwan pa po ako, way back 1995, yung aking roommate po na taga Leyte, isa po siya sa mga core group. Core group means haligi po siya doon sa Taipei ng El Shaddai. Lagi po niyang isinis sa akin. Malaki yung sweldo niya kasi nasa automation siya, on automation department. So, ang sumasahod siya ng 30,000 NT dollar, minsan more than that, 30,000 NT dollar. Samantalang sa akin is nasa 16,800 NT dollar lang po ako noon. Kasi insertion po ako sa production area. Ngayon, pag nagsishare po siya sa akin, parang ayaw ko pong pakinggan yung ano niya, yung mga sharing niya about pagbibigay sa simbahan. Kasi bago lang po ako noon eh. Although nagsisimba po ako, ang iniisip ko noon is Okay lang, maintindihan naman ako ni Lord kasi nagpapaaral ako. Halos lahat ng sweldo ko pinapadala ko sa pamilya dahil nga po nag-aaral ng university yung kapatid ko. Nagtitira lang ako ng pamasahe, gano'n. Tapos nung time na yon ay nagbabayad ng utang kasi siyempre yung aking placement fee, utang po yung iba noon. So sa madaling salita po is hindi po agad-agad ako na nagbibigay noon ng ikapo nung mga panahon na yon. Na naakay po ako sa gawa ni El Shaddai 1994, and then pinaalis po niya ako 1995. So patuloy akong nakikinig ng salita ng Diyos pero hindi sa El Shaddai kasi noon nasa Taiwan na po ako, na hikayat po ako sa Couples for Christ. Kumbaga, ang Couples for Christ, ang Singles for Christ ay under sa Couples for Christ. So doon po ako nadala kasi yung nag-akay po sa akin, first batch po sa aming kumpanya, doon po sila nagsiserve sa St. Christopher Church na kung saan mayroong fellowship doon na Couples for Christ. So, bagamat sila po ay mga single pa noon, mga dalagat binata, pero dahil nga po ang community po na aming na aniban o community na aming na samahan ay Couples for Christ po. So sa madaling salita po, pagka umuwi ako galing ng simbahan, kasi roommate ko nga po itong na naglilingkod kay El Shaddai, marami po siyang sharing sa akin. So to cut the story short po, nung natapos na po yung kontrata namin, nagkahiwalay na po kami kasi umuwi na ng Pilipinas. Siya ay nag-asawa ng seaman, ako naman is bumalik uli kasi gusto kong makapagtapos yung kapatid ko. So sa biyaya naman ng Panginoon ay nakabalik pong muli. Pero ito po yon ang nangyari. Nung ako po ay nag-a-apply, nung second time ko po mag-apply, hirap na hirap po ako na ma-select sa aking ina-applyan. Minsan bumabagsak ako sa interview, bumabagsak ako sa written exam, something like that. But one day na nag-attend po ako ng El Shaddai sa may Vito Cruz noon. Sinabi po ni Brother Mike, itaas ang mga passport sa gustong mag-abroad. Tapos pakinig na pakinig po ako noon. <clears throat> Ngayon, sabi po niya na para ma-answered prayer kayo, mamanata kayo, mamanata daw. So, mamanata. Sabi ko, sige, mamanata ako. Tapos sinamahan ni Brother Mike ng panalangin. Nakipag-isa po ako sa panalangin ni Brother Mike. At inaangkin ko po yon na ako ay makakabalik ng Taiwan, makapagtrabaho muli ng Taiwan para yung kapatid ko po na nag-aaral po ng commerce ay makapagtapos kasi isang taon na lang para siya ay matapos po ng commerce.
So to cut the story short po, nung namanata po ako kay God, nasabi ko, "Lord, kapag niloob po ninyo na ako'y makabalik," na nung panahon na yon is ayaw na ayaw ko pong pakinggan itong salitang ikapo doon sa roommate ko. Yun po ang sumagi sa aking isipan noong nakikinig po ako ng salita ng Diyos sa Vito Cruz at naipanata ko po kay Yahweh Shaddai, kung ako po, Lord, ay pahintulutan mong makabalik ng Taiwan at makapagtapos ng pag-aaral ang kapatid ko, ibibigay ko sa iyo ang ikasampung bahagi. To God be the glory. After 3 days po, bumalik ako doon sa agency na aking laging ina-applyan dahil iba-iba ang mga kumpanya doon, iba-iba ang mga company na nag-hire po doon. At di ko po akalain na mayroong kumpanya doon na nung araw na yon na nandoon na po yung mga employer mag-i-interview. To cut the story short, after 3 days po na ako'y namanata, na-select po ako at ito po ang himala. Nung una kong alis ng Taiwan, 1995, ang aking placement fee was 60,000 o 65 ata yun, di ko matandaan. Ang laki, pero God provide. Nung pangalawa, nagulat po ako kasi 38,000 lang. So yung 38,000 na yon, sa biyaya ni Lord nung panahon na yun, kasi mayroon ako pang ipon na pera dahil talagang plano ko talagang bumalik. So nabayaran ko po yun ng buo. So sa madaling salita, nung dumating po ako sa Taiwan, hindi po ako nagproblema na magbayad ng utang kasi wala, hindi po ako nakapangutang noon. So sa madaling salita, hinanap ko po kaagad ang gawain. At nung nakitagpuan ko po ang gawain, nag-a-attend na po ako at sa biyaya ng ating Panginoon, <clears throat> naaakay po namin ni Lord yung mga kasama ko, bago kong kakilalang mga kasama po doon sa pangalawang company ko. At nag-attend po kami noon ng seminar, CLS seminar, Catholic Life in the Spirit Seminar. So, nangako ako sa kanila na pag sumama po sila sa akin sa capital city of Taiwan, which is Taipei yon, malayo po yon. Sabi nila, wala daw silang pera. Sabi ko, God will provide. So sa madaling salita, yung isang buwan ko pong sweldo, inilaan ko po doon, to God be the glory, kasi yun po ang panata ko, na ipagsigawan ko si Yahweh Shaddai. Kami ni Yahweh Shaddai ang nagbayad ng taxi, nag-train, bayad ng train, at ilan po sila na nakasama ko. Siguro hindi ko matandaan, 8 o 9 po yata.
And to God be the glory, nung kami po ay nakapag-attend ng CLS seminar, blessed na blessed po sila. At nung pag-uwi po namin, nangako silang lahat na sila ay magsiserve na sa simbahan. Magliliktor, mag-choir, ano pa ba yung iba noon. So ako'y talagang galak na galak ang aking puso. So, salamat po sa ating Panginoon, no? Isang taon lang po ako nung pagbalik ko na yon kasi nagkaroon po ng lindol doon na napakalakas. Akala po namin katapusan na ng mundo. Kaya sabi ko, "Lord, total naman patapos na ang aking kapatid sa kanyang pang-apat na taon. Ano na siya, commerce na siya. Uuwi na ako ng Pilipinas, uuwi na tayo ng Pilipinas at papasok sa kumbento para magmamadre na sana." Kasi sabi ko, ilaan ko na ang paglilingkod ko sa Panginoon yung buhay ko. Yun ang nasa ano ko, nasa isip ko. Bagamat sabi ng aking supervisor na bakit daw ako uuwi, crazy ba daw ako dahil ako po pala ay inilagay sa isang department, engineering department na hindi ko po alam at binigyan po ako ng isang kapatiran na yun po yung naakay na talagang siya ay nagme-mentor sa akin, tinuturuan po niya ako at di ko po akalain na yung 1 month po pala na pinaglagyan po sa akin doon sa department na yon is training po pala yun para sa mga engineering daw yun. Ako'y wala talagang, ako'y na-shock, sabi ko, nagsusuksok lang naman ako ng kung ano-ano yung mga sinusuksok doon kasi mga wiring yun eh, mga 24 carats na mga wire, oo, tunay na gold, tunay na gold. So sa madaling salita, sabi ko, "No sir, I don't want to renew my contract. I am already decided that I want to go to serve God." So sinabihan niya ako na I'm crazy. So sa madaling salita, umuwi po ako ng Pilipinas, hindi ko alam kung saan ako papasok, basta nanalangin lang po ako at sa madaling salita, may nakasakay po ako sa jeepney na isang madre at kinausap ko. Agad-agad naman itong madre na kinausap ang kanyang superiora at ako po ay tinawagan at sabi pumunta ka agad. At sa madaling salita, nakapasok po agad ako sa isang kumbento na ang pangalan ay Compassionate Sister Servant of Mary. At yun po, dire-diretso, talagang naa-amaze po ako sa kilos ng ating Panginoon. True enough, no, nasa loob naman po tayo ng kumbento, itong isang kong kapatid na gustong mag-aaral ng university kasi na, ano daw, napapagod daw siya, nagtatrabaho sa katulong sa Maynila, lagi niya akong tinatawagan at ginagabala while nandyan po ako sa loob ng kumbento. Sabi niya sa akin gusto niya mag-aral. Sabi ko, Hindi ko alam kung papaano mag-decide na kasi nung time na yun is binigyan po kami ng bakasyon after 1 year, binigyan po kami ng bakasyon sa aming kumbento pauwi ng Bisaya, ng probinsya, and then mag-message lang daw po kami o tatawag sa opisina, sa kumbento kung kami ay ready na dahil padalhan kami ng ticket, gano'n po ang sabi sa amin. Pero ako'y naguguluhan kasi nga gusto kong tumulong sa aking kapatid and then gusto ko naman din magpatuloy sa pagse-serve. Pero sa madaling salita, pumunta po ako sa Amorsolo, humingi ako ng payo sa isang disciple sa gawain ni Yahweh Shaddai. Kumbaga, ang Amorsolo doon po kasi ang pinaka main office po noon. At ang sabi po ng isang disciple sa akin, "Sister Belen, kahit sa simpleng bagay na gagawin mo para i-ano mo, offer mo sa Panginoon ay paglilingkod 'yon. Ang pagpapari at pagmamadre ay isang espesyal na panawagan ng ating Panginoon. So, nasa sayo 'yon, pag-isipan mo. Dahil gusto mong tumulong sa pamilya, siyempre gusto mong magtrabaho sa abroad, and then kung gusto mong mag-serve sa Panginoon bilang religious life, babalik ka, pero nasa iyo." So, to cut the story short, nung umalis po ako doon sa opisina, sa Amorsolo, yung puso ko parang nagkaroon ako ng kagalakan, magaan po yung puso ko. Sabi ko, "Okay Lord, sige, deal, makipag-deal po ako sa iyo. Kapag ako ay sasamahan mong muling makapag-abroad, pupunta tayo ng abroad, hindi ko alam kung saan, pero walang placement fee." Yun ang sabi ko. Tapos, ang ginagawa ko po, nagpunta ako ng agency, nag-apply po ako. Walang nangyari sa aking pag-a-apply kasi laging picture taking, picture taking, and then ano, wala na akong pera, naubos na sa kapi-picture taking para ipapadala doon sa mga employer kung sino ang makakagusto, video, at saka mga training-training. Ang gastos, ang gastos. So, ang ginawa ko po, hindi na ako nagre-report. Ang ginawa ko, nag-a-attend na lang ako ng gawain lagi. Instead na magre-report ako, mapamasahe po, ilalagay ko na lang sa sobre sa gawain ni Yahweh Shaddai. To cut the story short, ang Panginoon ay gumagawa din, gumawa po siya ng paraan. Yung na-meet ko po sa agency, nauna po siyang nakaalis. Ngayon, pumunta siya ng Cyprus. Nung, bago po siya pumunta ng Cyprus, ito po ang himala ng Panginoon. Inudyukan ako ng Panginoon na tawagan siya. Nung kami po ay nag-usap, sabi niya sa akin, "Sis, paalis na ako bukas." Sabi ko, "Ha? Paano yun?" Sabi niya, "Kasi ganito yun, umalis na ako doon sa agency na pinuntahan natin kasi walang nangyari. Nag-apply ako sa ibang agency at nakuha agad ako at ako'y aalis na bukas. Sa lugar daw ito ng Cyprus. Alam mo ba yun?" Sabi ko, "Naku, hindi ko alam. Saan ba yan?" Sabi niya, Middle East daw yun. At saka sabi ko, "Oh, Middle East. So, ibig sabihin mga Muslim." Sabi niya, "Hindi, kasi Orthodox daw." Ano yung Orthodox? Sabi niya, Christian daw yun.
Christian, dili hindi Katoliko, hindi Katoliko, basta Christian. Okay, sige, sige. Mag-pray tayo. So nag-pray po kami. After po namin mag-pray, sabi ko, "Kapatid, kapag may nangangailangan doon na ano, i-ano mo ako ha, i-recommend mo." Yun lang po ang ano ko sa kanya. To cut the story short, after 4 months, nakatanggap po ako ng sulat at sabi niya, yung nanay po, yung magulang po ng kanyang amo, nangangailangan po ng kasambahay. At yung nanay ng kanyang amo ay may hotel, may mga farm, may mga apartment, blah, blah, blah. Pero ang akin daw pong trabaho ay sama-sama lang po sa matanda. Kasi may business po yung mga matanda. So, yung grandmother, <clears throat> kailangan may kasama sa bahay. So, napakabilis po ng araw, panahon. Ano, nakalipad po kami ni Lord within siguro, natanggap ko po yung ano niya, invitation na October 20, birthday po ng nanay ko yon. Tapos, hindi ko po makalimutan, oo, birthday ng nanay ko. Talagang yun yung regalo sa akin ng Panginoon. Nakalipad po kami ni Lord November 23, 2002. So, ganun po kabilis. And then, totoo po, tinupad po ni Lord. Wala po akong placement fee. Yung nag-recommend po sa akin, ang binayad po niya ay 65,000. While me, ang binayad ko lang po sa POEA, nung ako po ay naglakad ng aking mga papers, kulang-kulang 7,000 lang po yung binayaran ko. Kasi may ano, pinatatakan yun, yung visa galing ng Cyprus, kulang-kulang po ng 7,000. Nanghiram po ako ng 3,000 sa aking kapatid kasi po nagpa-medical po ako. At yun, lumipad agad kami ng Panginoon. Ganon po kabuti ang ating Panginoon. Kaya sa mga nawawalan po ng pag-asa, hopefully sa inyong pakikinig ng aking mga videos, naway ma-inspired po kayo. Totoo po, buhay ang Diyos na si Yahweh El Shaddai na aking pinaglilingkuran. Tawagin lamang natin siya. Nandyan siya nakikinig sa atin at tutugunin niya ang ating mga kahilingan. Basta taos-puso tayong tumatawag sa Kanya. Maraming salamat po sa nakikinig ng ating mga video at nanonood. Pagpalain po kayo at i-share nyo po ito sa inyong mga kaibigan, sa inyong pamilya, mga kamag-anak, para sila ma-blessed. Actually, alam nyo po ba itong channel ko ito, wala pa itong, hindi ito monetize. Kaya huwag kayong mag-alala. Ang ginagawa ko dito is to glorify God and to inspire people at mapalapit sa Panginoon at pagpalain kayong lahat ng ating Panginoon na manunood sa ating video. Salamat po and God bless you all.